Yung utang mo, bayaran mo na sa akin. Ilang buwan na yon? Isang linggo? Kailan mo ba babayaran? Sa katapusan na naman.
Hoy! Hoy!
<laughs> No, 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 no.
Isang linggo, isang buwan, tapos isang linggo. Ang galing mo naman, no?
Ako pamimili sa dito.
Talaga, mimimi
Ikaw na naman si Bebang.
Bakit ikaw, nung nagkaroon ka ng utang, sinisingil ba kita?
Oo malamang, pero nagbabayad naman ako sa'yo. Pero akin na, bilisan mo, magsasakada ba ako?
No!
Sa susunod na linggo na lang.
Susunod na naman, lagi ka sunod ng sunod ng linggo. Nakailan ka ng ganyan ah.
Bilangin mo kung ilan.
Nakasampu ka na. Gusto mo pakagawad kita ha? Bayaran?
Samahan kita, gusto mo?
O halika dito, pumunta ka doon.
Singilin.
Ikaw na nga yung may utang, ikaw pa mayabang ha? Ano tinatawa-tawanan mo dyan?
Mukha ka
Pwes bayaran mo!
kasing Doraemon.
Bilisan mo! Nag-aantay na ako dito kanina pa. Nangangalay na pa ako eh.
Hayaan ko lang mangalay yung paa mo. O ito Marites, bayaran ko na yung utang ko sa'yo. Huwag ka nang magpapakita sa akin ah.
Talaga! Buti na lang binayaran mo. Kanina pa ako ngalay ng ngalay dito. Ayaw ko na din mag-utang-utang ka dun sa akin. Pwes pag nag-utang ka pa ulit, tingnan mo malalagot sa'yo. Barangay agad.
Oo, ayaw ko nang makita ang pagmumukha mo.
Pwes, ikaw na nga lang nakautang, ikaw pa matapang ha.
Talagang matapang ako. Bayad na ako eh.
Umalis ka na nga lang dito.
Ba't ka umalis?
Talagang aalis ako, ba't lupa na ako? Bawal mo ako paalisin dito.
Lupa ko ito.